Magandang hapon po sa inyo lahat, lahat na aking mga kaibigan, mga tagapanood na aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Sa araw na ito ay magalak po akong ibinabalita sa inyo na mayroon po akong drip irrigation system. Ito po ay biniyayaan tayong mapagbigyan ng isang unit ng drip irrigation system galing po sa kagawaran ng Department of Agriculture sa pangunguna po ni Secretary William Dar. So ang probinsya ng Bohol ay binigyan po ng 75 unit ng drip irrigation at isa po ako sa nabibigyan. So ito po ang overhead water tank na bagong-bago pa lang na-install. So pasalamat tayo sa Department of Agriculture na isa tayo sa nabibigyan at pagsisikapin po natin na mapakinabangan po ito sa pamagitan ng ating pagtatanim ng mga high value commercial crops. Kasi po yung drip irrigation ay kinakailangan po natin tuwing tag-init kasi po nangangailangan tayo ng tuloy-tuloy na pagdidilig sa ating mga halaman. Para po sa kaalaman ng marami, ang drip irrigation po ay isang piping system na mayroon pong dumadaloy sa buong buhay ng ating pananim sa pamamagitan ng mga malalapad na hose. Tinatawag na drip pipeline. So yung drip pipeline ay mga hose po ito na malapad, doon po dumadaloy ang tubig. So ito po ang water tank natin. Ito po ang kanyang stand o platform. So ito po ang main pipeline. Ito po ang main pipeline. So ito po ang mga conduit control, no? Ito po pag nais natin pagbuksan, ito po ang kanyang control. So ito po ang drip pipeline. Ito po. So hindi pa natin naayos ito kasi po ang paggagawa ng drip irrigation ay yung lupa po natin kailangan ipaghanda natin ng mabuti. So tag-ulan ngayon, hindi pa masyadong naayos. So ipakikita ko ninyo kung paano ito nagpa-function ang drip o ang drip water. So dito tayo.
So ipakita ko kung paano gumagawa ang drip system o dripping system. So ito po, kakaunting patak ng tubig na dadaan dito sa malapad na hose. Ito parang ganyan lang, no? Parang kakaunting patak ng tubig. Pero buong buhay ito ng tanim. So tuwing tag-init, kailangan po natin ito. So yung lupa po ay i-mount po natin ng konti, no? Parang itataas natin ng konti. At tapos ito ay tatabunan natin ng plastic mulch, no? Para po hindi matutuyo ang tubig at saka yung hindi po magiging matigas ang lupa. Kasi po yung init ng araw at saka ihip ng hangin, yun po ang dahilan nagpatitigas ng lupa. So tatabunan natin ito ng plastic mulch at doon sa mga butas, diyan natin itatanim ang ating mga pananim na yun pong mga mamahalin. So ito po ang nagiging kalagayan. So itong mga pipe, yung mga drip pipeline na hindi po ito makakita. So mayroon na tayong nagagawa ng konti. So diyan, no? Mayroon tayong apat na linya na tinatanim naman natin ng watermelon, maski tag-ulan, nilalagay na lang natin. So ito, nandyan na. So hindi tayo gumagamit ng tubig kasi tag-ulan, no? Kasi tag-ulan. So titingnan lang po natin kung sa sunod nating mga videos kung ano na ang kalagayan ng ating mga pananim. Kasi yung pananim natin ay malakas tayo magtanim tuwing tag-init. So sa ngayon, tag-ulan ngayon, sa nakikita nyo, yun pong palaya natin noong tag-init ay gulayan po yon, no? Gulayan po yon yung ano natin. So meron tayong kakaunting mga puno ng mangga na namumunga. So yun lang po ang ano natin, ang nagagawa natin. So sana po ay tangkilikin nyo ang iba ko pang mga video nauukol po sa drip irrigation system, kasi marami po tayong maituturo sa ating mga kaibigan o sa ating mga kabayan, mga kababayan na mayroong makagawa po ng puhunan, no, para po makikinabangan nila ng wasto ang kanilang lupa. So mas mainam na subukan nilang magtayo ng kanilang sariling drip irrigation system.
So hanggang dyan lang po. At sana po ay subaybayan niyo po ang iba ko pang videos ang naukol po sa ating mga pagpananim sa ating sakahan. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat.